At ngayon po, makasama natin si Miss Juliet Javellana, Associate Publisher of Inquirer. Miss Juliet? Very beautiful name, Miss Juliet Javellana. Okay.
Thank you.
Okay. Kayo po sa Inquirer, um, gaano ka importante na parte kayo ng ating programa ngayong araw na to at nakikiisa kayo kasama ng iba-ibang media organizations sa ating paglaban kontra fake news?
Morning. Um, kami po sa Philippine Daily Inquirer ay lubos pong nakikiisa sa kampanyang ito ng uh, inilunsad ng G M A Network at iba pang mga partners uh, para lalabanan po ang fake news. Ang Inquirer po at at saka G M A seven ay matagal na po tayong magka-partner sa malalaking uh, advocacies, election campaign, election coverage.
Mhm.
Ang ganito pong ang kampanya ay malaki at uh, mahalagang uh, hakbang upang mapalaga, mapangalagaan natin ang ating demokrasya at ang kapakanan ng ating mga mamamayan. Kasi po uh, sa panahong ito talagang uh, madaling kumalat ang fake news na disinformation at propaganda kasi um, lahat po ng tao halos may kakayanan na mag-share, mag-post ng kahit anong information, ano po, at uh, kadalasan wala ng verification, share na lang.
Mhm.
So ang fake news talaga ay uh, nagdudulot po sa atin ng kalituhan, sa ating mga kababayan.
Mhm.
Uh, pwede rin pong magpahamak sa buhay ng ating mga kababayan sa panahon ng pandemya or uh, kalamidad, no po, at kaguluhan sa ating bayan, lalo na kapag eleksyon. So uh, nagpapasalamat po kami at lubos na nakikiisa sa G M A Network for bringing us all together uh, to be a formidable force for truth to reign in our country.
Mhm. Okay, Miss Juliet, thank you so much for sharing that at maraming salamat sa pagsali sa atin dito sa live stream.
Salamat. Thank you so much.
Okay, that's Miss Juliet Javellana from Inquirer, Associate Publisher ng Inquirer.